Ate, kuya, ito.
Ito yung one twenty.
Ayun na malalaki siya, oo.
Ah, bebe. Mas malalaki.
Oh, malalaki talaga. Ayun yung dalawang
O, sandaan.
Kilawin tsaka sonda, no?
Sarap yan sa kilawin.
Ayan, masarap yan, mother, mother ko. Um, sweet and sour, mother. Saka steam, ihaw. Best seller namin lagay dito.
Ito lang, mga ganito lang kalaki.
Talakitok. Turo mo, mother. Saan po dyan?
Ah.
Isa pa.
Ay, isa pa po.
Tipid naman ni Ma. Hindi lang, Ma.
Isa lang.
Oh.
O, tama na yan.
Abang may sponsor, mother. Ayan si sir, oh.
Oh.
Ayan na.
Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Tayo po ay andito na naman sa Subic dahil one for the road. Ibig sabihin ay bago tayo hagupitin ng uh, masungit na panahon ay may naimbak na tayong panglumpia. Ayan, mura daw po ngayon. Kaya tayo naman ay makakabawi-bawi.
Ah, mura daw ngayon.
So, dadami-damihan. Meron akong kasama ngayon. Ayan, ang aking nanay. Say hi, ma.
Hi!
Oh, mag-hi ka kay Ate Mer.
Hi, Mer.
Oh, ayan.
<laughs>
<laughs> Namimiss niya daw si Uwa, ma. Naalala ko. So, ayan. Ah, sabi ko para maano naman, malibang-libang at uh,
Hmm.
pasyal man lang ng Subic at uh, damputin mo lang ang gusto mo, ma, ha.
Saan?
Ay, isda! <laughs> Damputin mo lang yung gusto mo. At uh, may dala ka namang pera, di ba?
Mayroon? <laughs> Hindi naman ako nag-ano.
<laughs> Joke lang.
Pag, pag ako'y nag-ano, dadala ako ng pera.
Ayan. Pag may pag may gusto ka, bilhin natin para hanggang sa tubuan ka ng kaliskis.
Hindi naman ako sinampot ng... <laughs> Hindi naman ako sinampot ng dampot.
<laughs> Ayan, dito tayo sa malapit.
Alam mo naman yung ugali ng nanay mo.
Uh, saan ba tayo, Kafarmer? Doon tayo sa malapit-lapit, ano?
Hindi tayo sinampot.
Sa bagay. Wait lang, ano? Ay, ayan na, mga ka-farmer. Aking nanay. Ay. Oy, low tide, oh. Ah, ah, nakalak eh.
Dito.
Halika na, mother. Ah, dito ka na.
Kabila.
Ha?
Kabila na.
Ikaw pa.
Dito na kasi mas safe dito.
Ha?
Mas safe.
<laughs> Papahirapan mo pa si ina mo.
<laughs> Oh, doon na tama. Sige. Talaga naman ang aking nanay, oo. Ah, meron siyang kinikwentong twenty hanggang makarating dito, twenty times niya nang sinabi.
Sandali. Diyos.
Ma- mataas itong sasakyan, ano?
Oo.
Ibali ma, pag ano, lowered naman. <laughs>
<laughs> Ikaw, linuloko mo talaga ako.
Ay.
Oh. Wow.
Tanda na si aking nanay ko. Ayan oh, dalawang cooler tayo.
Hindi na ako eh. <laughs>
Iihi muna ako.
Ay, okay na eh.
Alalayan na ni Bebe. C R muna tayo. So ayan, may contact na tayo at uh, sixty kilos. Masarap ang ano ngayon, mga katambakol naman tayo. Mas malasa, masarap. Good afternoon! Ihi muna tayo dito. Dito ang C R. Ayan. Dami na mamalengke. Mukhang maraming isda ngayon ah. May tuyo. Papabili lang si Papa. Tuyo, sabi ni Papa yan. Talbos kayang kularita. Ayun, meron oh. Avocado. Saan sila? Ay, hinahanap ko. Kaya tinitingnan mo, ma.
Kuya, sandaan na ito kuya. Yalapin kuya, sandaan. Habang lang kasi kuya, sandaan na lang.
Oh. Bakit ba? Brother, how's the life?
Ayos lang.
Yung patabi ko. Nakausap ko yung nanay mo ah. Ikaw ba yun? Tatabi ako sa kanya eh.
No.
Isda.
Ayun ba yun?
Ah.
Kailan? Patabi saan? Sino ba may pinatabi ang sa anak mo? Wala?
one hundred na lang to eh.
Isda? Tatanong ko kuya, nagpatabi daw si isda eh.
one hundred.
Ano yan?
Ano kuya?
Ay, yung gulyasa?
Oo.
Sa kilo?
Kaya nagtataka ko ano yung sabi ko eh.
one twenty? Ba't ito, ito one kilo ba ito?
Ay, tingnan mo naman itsura naman yan.
Ha?
Tingnan mo naman itsura.
one hundred.
Ito, halika, ito.
Ito yung one twenty.
Ayun na, malalaki siya, oo.
Ah, bebe. Mas malalaki.
Oh. Oh, malalaki talaga. Ayun yung dalawang yan.
Oh.
Ano yan? Nasa, uh, totoo lang yan, fifty-nine kilos lang yan. Kulang na isang kilo.
fifty-nine.
O, kasi siyempre, mahirap na yun yung sabihin ko sixty. Pero fifty-nine talaga yan. Pero kung kikiloy mo, may mga pasobra siguro baka makulang na.
fifty-nine kilo. Ha?
Ay, tingnan mo naman, itsura naman yun.
Ito one twenty. Pero malaki naman nga. Ano?
Magaganda, oh. Kasi butas-butas na ang tiyan niyan, eh, tingnan mo.
Oh, medyo malambot na eh, no?
Oo, malambot na, hindi ka na sigurado dyan.
Oh. Oh.
Ito, oh, yan, dalawa.
Oh.
Kuya, sandaan na to kuya, sandaan oh.
Sige. Sige, yan naman. Ikot lang kami.
Oo, sige.
Mamimili lang aking nanay. Ano, ma?
May tungtula ba?
Uh, samahan ko lang yung aking nanay.
Kaya walang problema, may butas yan dyan kuya.
Ah. Oh, one hundred eh.
Huli lang ba't kaya gasgasin?
<laughs> Pero kung gusto mo din ba ng yellowfin, ma?
Isang daan lang tayo rito.
one hundred lang, sariwa pa rin naman, ano?
Sandaan lang yan, dalawang kilo na yan.
Oh.
Sandaan lang yan, dalawang kilo na. Ah, sandaan lang yan, isandaan. Sandaan lang yan.
Pero tingin tayo naman sa ano, ma.
one hundred lang po, one hundred lang.
Marami talaga ngayon, ano?
Ay, kuha ka, pay.
Oh. Kinuha natin, mas mahal. Pero mas malaki naman yon. one hundred tulingan bilog, ma, oh.
Boss, one hundred lang yan, boss.
one hundred pesos.
Saan gusto mo, boss? one hundred lang yan.
Ay. Ito ako dati nakabili last time. Ito yung mga gulyasa. Nagpa-reserve tayo eh. Dito, ma.
Bara-bara bagay ako.
Sap-sap na maliliit.
Isang kilo, sandaan. Sa'yo, bossing, hanap mo?
May marinated tayo, boneless.
Kalahati.
Isugo.
Isugo po, three fifty ang kilo.
Magkano ang kilo?
three fifty po. Pili ka, sir.
three fifty. Dito sa kabila. Tumingin muna sa kabila.
Ipon na lang, ipon. Ipon na. Gusto nyo, one na lang kalahati.
Ito, ang ganda pa, oh. Asul na asul, oh.
Boss Alen, tiret po yan.
Ito, malupit. Magkano ang...
one eighty po.
Ha?
one eighty isa po.
one eighty. one eighty.
Madam, yan ang gusto nyo, sariwa.
Birit. Mas sa mahal ng birit. Tropa, oh.
Ah, sir. Sir, tuwakang oh. May tuwakang tayo. Tuwakang tsaka salmon dito, sir. Gaganda, sir.
Oo.
Swam, sir. Swam. Daw ng ampalaya. Ano sarap po, sir? Swam. Daw ng ampalaya, sir. Unang huli ng tuwakang. Magpakita na yung tuwakang, sir. Yung malalaking dilis.
Oo nga, no? Ah, gusto mo ng malaking dilis?
Um, ito po, masarap na madam ko. Swam, swam madam. Uh, daw ng ampalaya.
Ayaw daw.
Sir, sarap na swam yan, madam. Hindi ka, madam. Ah, meron din po kaming alumahan.
Ah, hindi na timing anima yung ano, ah.
May talakito.
Dito lang, mahapon eh.
Hindi ka, madam ko.
Oh.
Nagpakita na sir.
Salmon, maliliit. Oh, ayun, no. Meron din.
Hipon, mad ah, salmon po. Bago sa salmon.
Wala ngayon gaanong ano, no? Variety.
Salmon tuwakang salmon. May talakitok, sir. Bago si mother.
Hmm, talakitok, ma.
Talakitok, mother. Ay, ito masarap, mother. Last na yun, paubos na mother ko. Yan ang masarap, kinamati sir ko. Ah, sweet and sour, pyesa, sigang.
Ah.
Sabaw pa lang ulam na.
Patay.
Yun naman ang talakitok, mother. Saka si Bitilya po, Bitilya.
Oh, si Bitilya.
So, ayan, masarap, mother, sweet and sour.
Magkano itong dilis mo?
Sa, ano lang, sir? Saan lang, sir?
O, sandaan.
Kilawin tsaka som daw ng Ayan, masarap yan, mother, mother ko.
Sarap yan sa kilawin.
Um, sweet and sour, mother. Saka steam, ihaw. Yan po si Bitilya kung tawagin.
Ako na rin maglinis, mother. Tanggalin ko yung asam.
Ano? May gusto ka?
Habang meron pa, mother.
Um, Bitilya talaga gusto ni Ma.
Wala kasing kamay sa mother eh. Nagsipag loob pa lang. Hindi may low pressure tayo.
Favorite din pala ni Ma'am Bitilya. Magkano ang kilo? Tayo, magkano dito? Gulyasan. one hundred. Nakatubuan tayo niya. Okay lang. Pina-reserve naman natin.
Masarap po, mother.
Yeyelohin lang yan. Sandali lang.
May ilaw ka, sir. Ano pa, sir?
Ano pa, ma?
Okay na yun.
Ano? Yan lang. Yan lang ang pinunta natin yan, talakitok.
Talaki. Yan ang mga masustansyang ulam, mother.
Bisugo pa.
Basta may kaliskis po. Yan mo yung mga healthy na ulam.
Oh.
Sarap po yan.
Magaling mag-sales talk ito. Ito pinakamagaling magbenta sa Subic.
Yan talaga. Yan talaga. Yan talaga.
Pagdating sa Subic, ito ang number one.
Yan talaga, mother, ang ano namin. Uh, kumbaga best seller namin bagay ito.
Ito lang, mga ganito lang talaga.
Talakito. Turo mo, mother. Saan po dyan?
Isa pa.
Ay, isa pa po.
Ang tipid naman ni Ma. Hindi lang, Ma. Oh.
O, tama na yan.
Abang may sponsor, mother. Ayan si sir, oh.
<laughs>
Ayan yung mga healthy na ulam. Ito po, mother.
Di, bisugo pa mag-ano ka. Ayun oh, mas sariwang sariwa yung ano, gusto mo ng galunggong, ayun oh. Alumahan. Oh.
Tama na gusto mo.
Oh. Gusto mo ng alumahan, sariwang sariwa. Magkano yung alumahan mo? Ito, ito ba?
Alin alam?
Ay, two hundred.
two hundred na, sir. Ang dami isang kilo. Ang dami isang kilo, sir.
two hundred alumahan.
Ito, sir, mapakita ko. Ang dami. Kinamatisan. Paksiw, sigabrito.
Oh, ma. Ayan oh. Oh, sige, bili mo din siya. Ayan, sige. Oh.
Ito, sir, oh. Hindi maraming luto.
Piliin mo yung malaki-laki.
Ako, malaki po, mother.
Marami naman.
Ayan.
Two, three. Ito, mother ko.
Wala masyadong isda ngayon.
Discount ko sa iyo, mother. Dagdag ko na yan. Kasi marami na nabili.
Ha? Siguro.
Ano, okay na yun.
Yan, sir. Dagdag ko na lang yun, sir. Mother. Ano pa, sir?
Bitilya. Di, saka na ba kami naman, masinlo kami.
Tuwakang. Tuwakang.
<laughs> Di na, di na. Ayaw eh. Para kay mother lang. Ito, mas mas mahal po ito. Mga farm, pero mas malupit ito. Anong kaibahan nito sa ano?
O sila?
Anong kaibahan nito doon sa gulyasan?
Kasi yung kanila, ay sasabi ko kay Wano sa Gulyasan, yung kanila ilang araw ng huli, ito po'y babago.
Ah, bagong-bago ano.
Oo.
Kitang-kita naman ano.
Kaya pareho sila, kaya lamang yung kanila kung sa kwan matagal na sa laot, ito po kaya mura. Ito naman nga ngayon lang huli, kaya mahal, medyo mahal.
Ang gayo.
Kita naman niyo sa klase, oh.
Kitang-kita naman. Oh.
Katulad po niyan, oh, bigay, kita niyo po yan, oh, parehas po yan, di ba?
Nasisilaw nga ako eh. Oo. Oo.
Kaya lang po ito, oh, yun nga, yun ang kaibahan ho.
Ito asul-asul pa eh. Oh.
<laughs>
Okay.
Kinamatisan po. Ha? Oh, madam, basta nag-rep Madam. Yan talaga siya, madam po, yung talagang tuwakang. Malaki linis. Sarap yan, sir.
Ano no?
Test mo yung ano, sir. Test niyo po yung daon ng ampalaya na may kamatis.
Hindi na kaya magagawa. Mahirap gawin.
Half cook yung pagkaluto, half cook.
Ha? Hindi, kikilawin. Tatanggalin mo pantinik niyan. Huhubaran mo pa yan.
Ah, uh, ganito lang, sir. Tatanggalin lang, sir. Ito.
Gaganyan mo ulo. Oh.
Pilas lang po ito. Pero sa akin, madam, sakto ah.
Gaganunin mo pa. Himay-himay pa yan, bebe.
Half cook ang pagkaluto. Okay na, madam?
Hmm. Gusto mo magkilaw, yung ano na, tuna.
Follow up.
Oh, ayaw na. Huwag na daw. Almusal bukas, magpaprito ka ng ano, bili ka ng tulingan, bebe.
Ito sana masarap to.
Paprito tayo tulingan.
Tulingan na lang.
Ah. Ano na?
Ayaw ng tulingan, matigas.
Bagay, magpiprito ka, magtatawag pa ng ano, di ba? Konti ang isda ngayon. Dito tayo.
Baka lang bisugo natin, kuya.
Bisugo, bisugo.
Mami, oh, thank you po.
Yellowfin.
Marilete, two hundred. one eighty po, bibigyan kita.
Bariliete. Bariliete, two hundred. Ito tayo sa Reyna ng mga bangus. <laughs> Tingin-tingin tayo dito. Bagong pumipitik pa.
Talaga po, talong-talong po.
Oh, wala si
one fifty dalawa na lang. Ito, two fifty.
wala ang bisugo natin ay ah.
So, two hundred twenty-five na lang yan. three four po yan. So, one fifty lang po yun.
Ah,
two twenty na lang yan. Ito dalawa na.
wala wala na kayong puro ganito.
Wala na po, nabili na po.
Nabili na, sariwan pa oh.
Kasama, sariwa yan. two twenty na lang po yan. O two hundred na lang. Bahala na.
Teka lang, antayin natin yung oh sige, two hundred.
O sige po. Ito, pwede ko na po.
Sana natin.
Para alimasag na lang habang inaantay yung alimango. Alimango sinungaling.
Ay, nasaan yung aking wait lang, antayin pala si manager.
Oo. Sabi nung anak.
Baka darating siya, madilim na naman.
two hundred lang oh. Oo, hindi pa. Dito mama, kung may gusto ka.
Wala na, tama na.
Wala na, tama na yon. Bisugo, wala kang bisugo. Hindi ka bumili ng bisugo malalaki. Masarap yung bisugo malaki. Pa-stock mo. Magtatag ano na, baka hindi na kita tayo makakabili ng ano. Bebe, two hundred. Bebe, kaya akong two hundred.
Wala na, Nay, yung pangmalakasan nating bisugo, ano?
Wala na ho. Oh, kanina pa naubos.
Ito po, Nay. Thank you.
Thank you din.
Ito.
Pag yung isa nagsumbong sa akin, sasalitaan ko siya. <laughs>
Ang sasabihan.
Ito, oh.
Pag nagkwento yun.
Sandaan po.
Medyo
Dalawang kilo na huya. Isang kilo, three fourth.
one hundred lang to, ma. Meron pa ba? Kasi ito.
Dito sir, two fifty ang kilo eh, sa baba.
Oh, mas sariwa ito, eh, no?
Mm-mm. Mas sariwa ko sir. two fifty ang kilo. Gusto mo sir?
Thank you. Thank you.
Dito na lang.
two fifty. Sige, pili mo ako ng malalaki. Baka, baka January na ako makatikim nito.
<laughs> Tagal naman sir.
Pangit na, magpapangit ng panahon eh, no?
Oo nga sir.
Tapos magmamahal na, no?
Medyo pag nagbagyo-bagyo na sir.
Oo.
Ito kasi ito yung bagong dating.
Ha?
Ito yung bagong dating. Nauubos na.
Ah, hindi ito daw.
Ay, ayaw niya ng ganun.
Ayaw ko niyan. Gusto ko lang talaga yung bisugo lang.
Isubo lang sir. Tama na yan o.
Eh, isang kilo nga eh. Gusto mo rin ba? Ha?
Hingi na lang ako ng mga ilan.
Oh, hindi. One.
Isang kilo ko lang yan. Bigyan mo na lang.
O siya, sige.
Sandaan po, sandaan.
Pilipinas. <laughs> Talagang puro bangus ka lang, ano?
Ganyan kamura. Kasi iba, hindi maiwasan, may butas. Marami pong huli ngayon. Yan ang maraming huli ngayon, gulyasan.
Panahon.
Panahon po, yung maliliit. Isang daan. One and three fourth. sixty lang pumatak ang kilo na maliliit.
Oh.
Yung maliliit po ang maraming dating.
<laughs> Ay, bebe, two fifty.
Bargain. Bargain po wala na rin.
Sandaan, sandaan lang dyan
Yan na lang po.
Tilapia. Ay, sa kabila. one twenty yung binili namin.
Sandaan na lang, oh. Sandaan ng ipon. Sandaan ng flying fish.
Boy Reserve.
Maliliit na gulyasan po, maraming dating kaya.
<laughs>
Barlete, gulyasan malaki, wala.
Boy Reserve. <laughs>
Sandaan na lang po, sandaan na lang.
Ayan.
Thank you po.
Ayan. Thank you po. Thank you. Dito. Asan tayo dito na?
Dito si, ano, si ate. Golden. Golden. Ah, wala. Wala, wala, wala.
Sandala yan ya, talakitok. Sandala po yan.
Sandaan lang, oh.
Yan po, fifty.
Ha? Hindi, na ano lang to eh.
Nano ko lang yan. Brahman, murang-mura na yan sa sandaan.
Ano? Huwag na?
Isa lang?
Oo.
Yan ang golden talakitok.
Oh, sige na. Ay, sandaan, sayang.
Isa lang?
Fresh, fresh mo na. one hundred. Sabawan mo na ang talbos ng kamote. Pwede na. Ikaw, ma, gusto mo rin?
Sabawan.
Ah, meron ka na, no? Meron, meron na siya, meron na siya.
Sandaan lang, isandaan lang.
Eto nga, oh. Isugo din to. Dito, puro isang daan. Paghapon. Ano na, hawak ka ma, sa akin. Tulingan.
Tandaan lang dito, dalawang kilo na. Tandaan lang. Tandaan lang yan, dalawang kilo na po yan. Ay, dalawang kilo na po yan.
Isang daan, dalawang kilo na.
Tandaan lang po yan.
Kuya, sandaan lang kuya, yan ang kuya, sabi kaya kayo nabilyasan. Sandaan lang kuya, sandaan.
one hundred na one hundred seventy kilo ng bulyasan.
Ito, walang ano yan.
one ten.
Gusto na umuwi niyan.
Mura ata ngayon ang ano, bulungan ngayon dito. Ah, alam mo, mas magandang bumulong pag late na, no, mga alas tres.
Medyo mataas. Hindi, sa umaga yun eh.
Kuya, di ba lahat to kuya? Kunin mo lahat to kuya.
Umagang
Kuya,
Anong umaga?
bulungan.
excuse lang kuya.
Hindi.
Kasi pagdating sa bulungan ko, minsan di mo nakita, hindi ka pinakita na nakikita.
Ah, pero let's say, kunyari, pupunta ako dyan ng mga alas, ano, may
Maganda na lahat to, tine. Wala nang pangit to, solid na to yun.
Ala, oo.
tropa din ako dyan eh.
Pwede rin.
Pero mga late na, oo, madaling araw.
Madaling araw.
Sampo.
Dati po lagi ako pupunta dyan, mga alas dose, ganon. Oo.
Siguro natataunan mo na mahal ang ganito, ano?
Dati nga, dami pang isdang bato eh.
Nung nakaraan ganito, dalawang daan eh. Yung talagang walang-wala.
Naka-season ngayon.
Plastic mo na ng diretsyo.
Alam niya, mangingi na pera.
Sampung kilo.
Plastic mo na siya ng diretsyo para
Kuha tayo sampung kilo ba?
Ay, hingi ka dalawang medium.
lima-lima.
Apat na pa, lima na ba, lima.
Eh, pili mo siya dyan, tene.
May ano, oh, tinan mo, pinapapili niya pa, oh. Gusto na lang umuwi yan, kaya ano.
Ito kuya, gusto mo ito, bigay ko sa'yo ng ano lang to.
Di, okay na yun.
ninety.
One ano na to eh, one twenty na ang kinuha ko nga kay nanay.
Ay, no, malalaki yan.
Malalaki. Meron pa ba? Na yellowfin na maganda?
Yan na lang po yan, yellow pink ko, yan na lang yan.
Oo, sige. Tingnan natin kung makakakuha pang sampung kilo.
Lahat ng magaganda ko, ibigay mo yun.
Abot po.
Ito na para makauwi ka na.
Hindi mo, hindi to.
Ay, anak niya yan?
Nagmamadali na nga eh.
Hindi, yung anak ko, yung may pinuntahan eh.
Ah.
Nag-buy and sell ng kwan yun eh, ng motor.
Kuya, sandaan lang dyan na plato.
Kaya
Ito kasi kuya, kaya
Check siya ng...
pala hindi, kaya pala hindi niya alam yung sinabi ko.
mura.
Hindi, number ko yung contact mo eh.
Kaya nga,
Tapos, syempre kami mag-iina, nag-uusap-usap kami na nandun kami sa bahay nung tumatawag ako. Kaya alam, kaya alam din nila. Sabi nga nila, sayang na daw kung ka, bukas ka pa kukuha.
busy na ako bukas.
Oo, baka mas marami pa sila makuha eh.
Mas mahal naman.
Mas mahal ba bukas?
Mahal.
Depende sa dating. Di ba yung galing ako dito, papunta ko sa Masinloc, one sixty.
Oo, di ba?
Galing din pala dito yun, mas mura dito.
Kaya kunin mo to eh.
Kasi dito namamakyaw yung mga yun eh.
Oo, sige. Oo nga. Pero sa Masinloc naman, isdang bato ang mura.
Ay, oo, isang bato.
Isdang bato.
Dito mahal ang isang bato na inaabot ng...
Oo, kasi dito puro bangkang malalaki, ano?
Kaya dagdag na to kuya, lima oh.
Oo, sige.
Kulang kasi yan, dagdag na to.
Oo.
Sige, para mawili sa atin din yung
Sige, isang lima pa. Para mapamura yung aming uh, biyahe, sayang naman.
Sige. Pampanga pa. Kala ko Zambales kayo.
Hindi, Pampanga po kami.
Pampanga pala. Sabi nga namin, vlogger kayo.
Hmm. Sayang, pang, pang, panggasolina rin to, brother.
Magulat ka ako, natutok yung camera. <laughs>
<laughs>
Tene, wala na dyan, tene.
Oh, panggasolina.
Wala. Ay, nagaganda.
May tropa kasi ako dyan eh, sa may, ano,
Sino tropa mo dyan?
sa may bandang gitna, kalimutan ko. Sa birthday ko pa eh.
Ano yun ah?
Sa akin yan, dyan.
Nagpapabulong din?
Oo.
Ah, sige, dyan na na yan. Ah.
Tapos may suki ako sa lechon dyan.
Dulyasan po, iba po yung tulingan. Ito, may tulingan sa ibabaw, kuya. Ito, ito, tulingan yan. Nasa ibabaw.
Maganda nga yung may mga suki-suki ka para oo, hindi ka, hindi ka bibigyan ng ano eh.
seventy na kilo, seventy.
Isang kilo, kuya? Ay, ito ba plato yan?
Ah, ito ah.
one hundred yan, kuya.
Ay, di kasama yellow pin nila.
Kinuhan namin dito, eksakto lang. Marami talaga ng
Problema yan, kuya, kasi yan, kuya. Nagagano lang.
Ito, andito, meron pa.
Dahil lalabas na lang to. Iwalay ito, hala. Ay, maglabas ka na doon.
Ito talagang ba- barilete na ganito, sensitive talaga ang tiyan yan. Pero okay na.
Oo. Ano yung kaninang umaga lang yan?
Oo.
Te, iba yan yellow pin, te. Isang daan dyan yellow pin. Ito po seventy. Iba po to. Maglalabas pa lang po. Kaya kilo sa'yo?
Ganito ang isang di ka ng ganito yun. Pang kilaw, pang sashimi, pang fish
Magkano ang kilo? Mahal?
Sa
three fifty.
three fifty pa rin, ano?
kalahati lang, dami na kuya. Tanda lang po. Ay, one fifty dyan kuya, malaki. Sa kalahati lang yan kuya.
Paano masama?
Ay, dalawang kalahati.
Tawag ko lang sa gulay.
one forty tsaka thirty-five. two seventy-five po. one seventy.
Ayan, wala pala akong ending doon sa ating Subic. <laughs> Nagmamadali kasi kami kasi iniisip ko napakarami na nung uh, nabili namin. Pero sa susunod po gabi na kami pupunta, madaling araw. Hindi ko lang po kasi talaga alam yung uh, number ni Tropa. Pero sa susunod, eh, kukunin ko na yung number niya and then uh, doon na tayo sa bulungan kukuha. Kahit isang banyera. Kasi per banyera labanan doon eh. So banyera na ang kukunin natin. So ngayon, uh, tsatsaga tayo. Malay mo mas mura pa tayo. Mas, mas mura naman talaga doon. So yun po ang ating uh, ano yun. At si mama naman happy, kaya lang hindi niya po talaga naabutan yung maraming isda. Yung mga favorite niya, yung espada. So sa susunod na lang. At least uh, naisama namin at nag-enjoy naman siya. Kaya lang talagang matanda na si mama. Uh, paulit-ulit na po yung sinasabi niya. Sabi niya nga nung ano, nung papunta pa lang kami, nakita niya yung uh, billboard ng ka, Kaagapay party list ba? Basta ganun, party list. Sabi niya, oh, mag-i-election na naman pala, sabi niya. Kasi mama, sabi ko matanda na talaga. So, ayun. Pero ganun talaga ang buhay, mga ka-farmer. Sabi ko nga, hanggat naandyan pa, di ba? Eh, bigay na natin. Kasi, yung kasabihan na aanhin pa ang damo, pagpatay na ang kabayo, di ba? So, hanggat naandyan pa siya, eh, kaya lang, ayaw niya na rin maglalabas. Ayaw niya na. Minsan nga may dinaanan kaming Chinese resto dito, bagong tayo, maraming kumakain. Sabi ko, mama, susunod kakain tayo dyan. So, ayun po mga ka-farmer. At uh, ayun, mabilisan, nine, nine o'clock, nakauwi na rin naman po kami. Nag-chowking lang muna kami at uh, <laughs> ginagutom na. <laughs> So, ayun po mga ka-farmer. Sana ay uh, maubos agad yung ating lumpia. Ayan. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.